Hello mga kapigi, kamusta po kayong lahat? Pas muna tayo ngayon sa ating mga alagang baboy. Dito muna tayo ngayon sa aming mga alagang kalabaw. Meron po akong isi-share sa inyo kung paano nga ba mag-alaga ng kalabaw at kung maganda ba ang kitaan sa pag-aalaga nito. At kung magkano nga ba ang presyo ng dumalaga na kalabaw at magkano rin ang presyo ng walay na kalabaw. At kung ano-ano nga ba ang magandang pagkain sa kanila. Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Alam naman natin lahat na sa pag-aalaga ng kalabaw ay wala tayong gagastusin o hindi tayo magbibili ng feeds para ipakain sa kanila. Ang kailangan lang po natin ay maglaan tayo ng oras para pakainin sila. Mga damo, okay na. Mabubusog na sila. So, yan po ang kagandahan sa pag-aalaga ng kalabaw. Bago po tayo mag-proceed sa ating pag-uusapan, magpapastol muna tayo sa aking mga alagang kalabaw. Bibigyan natin ng pagkain. Ito po ang ginagawa namin pag oras na ng hapon. At iba rin po ang ginagawa namin sa umaga na pakain. Paano nga ba kami mag-alaga ng kalabaw? So dito sa amin, alas 3 pa lang po ng madaling araw, kami po ay umaalis na kasama ang aming mga alagang kalabaw para maghanap ng pagkain nila. Ano-ano nga ba ang magagandang pagkain para sa ating mga alagang kalabaw? Tuwing umaga po ay pinapakain po namin sila ng mga damo at bugang kung tawagin sa amin. Ang bugang po ay makikita sa mga bagong tanim na tubo. Sila po ay nabubuhay tuwing merong tag-ulan, merong mga bagong pananim. Alam nyo ba na ang bugang ay isa sa mga paboritong pagkain ng ating mga kalabaw? Mabilis po silang mabusog. Kung inyo po nakikita dyan sa screen, yan po yung past previous videos natin noong nakaraang taon na kung paano tayo manguha ng bugang, dyan nyo po makikita. Kaya panoorin nyo lang po. At pagkatapos po namin sila pakainin ng bugang o damo, pupunta na po kami kaagad sa ilog para ibabad sila or paliguan sila. Sila po ay tumatagal sa tubig ng 30 minutes to 1 hour para po maganda ang kanilang pakiramdam at fresh sa kanilang katawan. Nagdadala rin kami ng pagkain nila kapag kami ay umuwi na sa umaga para sa kanilang hapunan. Yan pong aking kinukuha, ito po yung dinadala namin. Kumpay po kung tawagin sa amin. Yan po ang dahon ng tubo, isa rin po sa paboritong pagkain ng aming kalabaw. Yan po ay binibigay namin tuwing hapon para sa kanilang hapunan. Yan po ang aming daily routine dito sa aming pag-aalaga ng kalabaw. At dapat po hindi rin sila masyadong mainitan dahil hindi nila makakaya ang init ng araw. Pag-uusapan naman natin kung paano kami kumikita dito sa pag-aalaga ng kalabaw. So yung iba ay kinukuha na nila ng gatas tapos binibenta nila kaya mabilis silang kumikita. Eh dito sa amin iba rin kasi binibenta namin yung mga walay na anak ng mga kalabaw namin. Kapag lalaki yung anak ng kalabaw namin, wawalay na, yun po ang aming binibenta. Yun po ang aming pinagkakakitaan. Kapag babae naman po ang kanilang anak, iniiwan namin para gawing inahin, para mabilis manganak at maparami ang aming ibibenta.
Minsan po ay nagbibenta rin kami ng mga dumalagang kalabaw. Kapag ipit na po kami at kailangan na po namin ng pera para pambili ng mga bigas at kailangan sa bahay. At magkano nga ba ang presyo ng dumalaga? Kung inyo pong nakikita dyan sa screen, yan po yung vlog natin noong nakaraang taon na bumili ako ng kalabaw na nagkakahalaga po yan ng 46,000 pesos. Yan po ay isang dumalaga. Sobrang mahal na po ngayon ng mga presyo ng kalabaw kasi halos kada taon tumataas po yung presyo ng kalabaw. Kaya maganda po talaga na meron kayong mga alagang kalabaw para meron kayong extra na pagkakakitaan. Kailan nga ba nanganganak itong mga kalabaw natin? So, pag first timer po ng ating mga kalabaw magbuntis, katulad na lang ng dumalaga, sila po ay nagbubuntis ng 11 months bago sila manganak kapag first timer po. Pag pangalawang buntis na po ng ating mga kalabaw, sila po ay buntis ng 9 months bago manganak. Sobrang tagal-tagal din po ng ating hihintayin bago natin makita yung mga anak ng ating mga kalabaw. Ano nga ba ang ating ginagawa kapag nanganak ng ating kalabaw sa kanyang mga anak? Una, pag lumabas na pong anak, pinapainom po namin ng itlog. And after 3 days, nag-i-inject po kami ng iron. Tapos winawalay po namin ng 7 months. At magkano nga ba ang presyo ng bagong walay na kalabaw? Ito po ay nagkakahalaga ng 25,000 pesos yung bagong walay. So makikita nyo dito nga mamaya yung mga walay na kalabaw. Yan po. Walay na po yan. Malakas na pong kumain yan. Yan po ay nagkakahalaga po ng 25,000 pesos. Yan po yung anak na aking binili nung nakaraang taon na 46,000 pesos. Yan na po ang tubo. Sa isang taon, meron tayong 25,000 na tubo. Isa po yung lalaki. So, ibibenta po natin yan pag kailangan na natin ng pera. Palakihin muna natin yan. Malakas nang kumain. Pag ito pinalaki natin ng 3 years to 4 years, yung anak na lalaki ay nagkakahalaga na po ito ng 80,000 pesos. Yan po kalaki. Sobrang mahal po kapag lalaki yung ibibenta natin. Pero pag babae na 3 years to 4 years ay nagkakahalaga lang po ng 60 to 70. Yeah, ito po yung anak na aking binili. Kung papalakihin natin to, sobrang mahal talaga pag binenta natin. Ganun po kasarap mag-alaga ng kalabaw. Malaki-laki rin yung kita mo kapag malaki rin yung kalabaw mo. Ito yung alaga namin.
Malalaki na. Yan, pag di yan na gusto yung kumpay, pwede na siyang kumain ng damo. Pagkatapos nilang kumain, nag-igib na ako ng tubig para ipainom sa kanila. Dahil ito din yung kailangan nila. Para siguradong busog ang ating mga alaga, kailangan natin silang painumin. Yan, pero konti lang po yung inigib ko na tubig dahil medyo malayo sa amin yung kukuha na ng tubig. Ang sarap nilang uminom kapag mainit yung panahon. Yan, busog na po yan sila pagkatapos nilang uminom. Yun po, sa mga gusto po diyang mag-alaga ng kalabaw, paglaanan nyo lang ng oras. Kailangan lang kayo maghintay. Dahil sa kalabaw medyo matagal-tagal yung kitaan. Pero kung gusto nyo naman na kumita araw-araw, pwede kayong kumuha ng gatas nila para ibenta nyo sa inyong mga kapitbahay, sa inyong palengke. Pwede yung pagkakitaan. Pero dito sa amin, di kami nagkukuha ng gatas. Kaya naghihintay na lang kami talaga pag malaki na yung mga kalabaw namin, tsaka namin ibibenta. Ganito pong kitaan sa amin. So maraming salamat po sa lahat na nanonood, sa sumusuporta sa amin. Paki-subscribe na lang po. Hanggang susunod po tayo magkikita ulit. Sa susunod naman na vlog po, ibibenta na po namin yung mga patining namin. Doon na po natin malalaman kung magkano yung kita natin at tinubo natin doon. Kaya maraming salamat po. Natapos na din natin silang pakainin at painumin yan. Kulang talaga yung painom. Sumusunod pa.